Mao na to, mga kaigsuonan sa Santa Catalina, nagdagyaw diri sa Pinangimnan. Oh, nagkuan sila. Nag-relay sila para mas mapadali daw ang paghakot sa mga bato. Ayan oh, kasi ano, nag-build kami ng church dito, maliit na church. Ayan oh. Ah. Bayanihan system po yan, guys. Ano, may mga dalawang ano, service na naghakot ng bato. Headed by our church elder, Brother Joel Napigkit and Pastor Bailado. Yan oh. Nandun sa likod sa truck. Muna siya nagpamatuod, guys, nga many hands is better than one.
Puti nga kuan.
Kaya nag-relay sila para mas mapadali na. Bait ng mga taong to, oh, grabe.
Ang puti. Atubangan nimo puti.